Mga par, nakapulot pala ako ng snail sa labas habang umuulan. Nakita ko lang siya gumagapang-gapang kaya kinuha ko lang siya tsaka ang cute ng itsura niya mga par. At napansin ko mga par, ito pala yung logo ng J.CO mga par. Nung mga nakaraan nga, naghahanap ako na pwedeng tank mate sa alaga kong flower horn. Kaya lang mahirap pala siya bigyan ng kasama sa aquarium mga par kasi aawayin niya lang daw. Gusto ko din sana maglagay ng janitor fish o snail para lang sana may kakain sa dumi ng flower horn ko tsaka yung kakain ng lumot sa salamin ng aquarium ko mga par. Kaya nung nakita ko tong snail sa labas, kinuha ko kagad mga par kasi gusto kong subukan kung aawayin ba to ng flower horn ko mga par. Hinugasan ko na nga siya para matanggal yung mga toxic niya bago natin siya isama sa flower horn kasi baka mamaya sa toxic pa na ito malason yung flower horn natin mga par. Maganda kasi itong snail na to para hindi lumutin yung aquarium natin mga par, para hindi na natin i-scrub-scrub pa yung salamin ng aquarium natin para lang luminaw mga par. Tsaka hindi na tayo mapapagod na mag-alis ng dumi ng flower horn natin kasi ito na rin yung kakain ng dumi ng flower horn natin mga par, siya na yung tagalinis mga par. Kaya banlawan natin siya na maigi mga par, pasukahin muna natin siya bago natin siya isama sa aquarium natin mga par. Lagyan na rin natin siya ng methylene blue para matanggal naman yung mga bakterya at fungal sa katawan niya mga par. Para safe na safe yung flower horn natin pag sinama natin to sa aquarium natin mga par. Patakan lang natin siya mga par, mga dalawang patak mga par. Tapos ibabad muna natin siya ng mga isang oras mahigit dito sa tabo para matanggal nga yung mga bakterya niya sa katawan mga par. Tapos i-shake-shake lang natin tong tabo mga par para mahalo yung methylene blue sa tubig mga par. At ayan na siya mga par, mukhang okay naman siya tsaka mukhang nag-a-adjust na siya mga par. Pagkatapos ko naman siyang ibabad ng mga ilang oras mga par, ilalagay ko naman siya dito sa plastic mga par para papalutangin muna natin siya sa aquarium. Titignan natin kung aawayin ba siya ng flower horn natin mga par. Sana nga magkasundo sila at maging mag-best friend mga par. Para dalawa na silang papanoorin ng anak ko sa aquarium. Subukan na natin ilagay mga par, huwag na natin patagalin. Tignan natin kung aawayin ba talaga siya ng flower horn natin mga par. Ayan, dito natin siya lagay mga par para lumutang siya. Okay naman yan mga par kasi meron naman hangin niya sa loob mga par kaya makakahinga yan sa loob ng plastic. Naku, ayan na, inikot-ikutan na nga siya ng flower horn ko mga par. Mukhang nakapiyuro siya sa nakikita niya, di niya alam kung pagkain ba to o kaibigan mga par. Maya-maya nga lang mga par, ayan ang ginagawa niya, tinutuka-tuka niya na mga par. Siguro kung walang plastic to mga par, bugbog na itong stain natin mga par. Palagay niyo magkakasundo pa kaya itong dalawa na to mga par? O baka mag-away lang itong magdamag mga par hanggang sa magkamatayan na sila? Kaya hihintayin ko muna yung mga sagot niyo sa comment section mga par kung pwede ba talaga pagsamahin itong dalawang to. Baka kasi kinabukasan pagkagising ko dalawa na silang mawala sa akin mga par. Ito na nga yung update sa flower horn natin mga par after 3 days na gamutan.
Sobrang effective nga yung rock salt na nabibili lang sa palengke tsaka yung methylene blue. Tapos samahan nyo rin nitong heater para mas mabilis gumaling. Napapatay kasi nito yung mga bakterya sa tubig mga par eh. Tsaka na-stable niya yung temperature ng tubig natin mga par. Magiging komportable yung fish natin. Kaya mabilis talaga siyang gagaling mga par. Meron pati naman siyang white spot mga par pero kakaunti na lang. Hindi na katulad dati na sobrang puting-puti yung katawan niya mga par. Tapos hindi na rin nga siya nagahang. Ayan, nakikita niyo naman sobrang liksi niya na at nakikipaglaro na nga ulit siya mga par. Kaya maraming salamat sa mga tumulong at nagbigay ng tip para gumaling yung white spot ng flower horn natin mga par. Mukhang makakayanan at makakasurvive ng ating PC-PC. Kaya maraming salamat sa panonood.